Birada na to, mga gumings. Mag-adobo tag nukos or pusit, mga gumings, na pinalami, pinahumot sa tanglad, mga gumings. Mao ni atong birada karon, mga gumings. Darang mga ingredients, mga gumings. Ready to cook na na, mga gumings. Wa na na ipakita ang paghiwa. Matik din ang atong magic kalantak ang din atong sintinya nakarahay, mga gumings. Nya butangan nato og mantika gamay lang, mga gumings. Painito na to, mga gumings. Pag init na gyud, mga gumings, butangan sa day nato og asin, mga gumings. Unya butang din nato ang bombay. Pag humot sa bombay, mga gumings, butang din nato ang matik ang ahos diha, mga gumings. Unya pag humot na sa ahos, mga gumings, butang din nato atong pusit or nukos, mga gumings. Nya mikos-mekos nato diha, mga gumings. Tanga na og tanglad o kanang puti sibuyas dahon, mga gumings, kay mao na tong pangpahumot, mga gumeng. Butangan din natong suka, mga gumings, mga isa ka kutsarag tunga lang na, mga gumings, kay mao gyud natong pangpahumot, mga gumings. Unya mikos-mekos kadali diha, mga gumings. Unya butangan natong pamintang durog kay usa po na makapahumot, mga gumings, kay dili lang kay lami ni atong luto diri, mga gumings, lami na humot terms pa, mga gumings. Nya butangan natong tuyo, mga gumings, tulo ka kutsara akong gibutang tuyo diha, mga gumings. Medya din nga nukos niya. Pag kusog na kay sa bukal, mga gumings, butang din nato ng sibuyas dahon ug ang sili, mga gumings, kay dali ra kay lutuon ning nukos, mga gumings. Nya butangan nato og seasoning gamay lang, mga gumings. Nya mikos-mikos na to kadali, matik haon din, mga gumings. Oh, di ara, mga gumings, finished product, mga gumings. Mao ni atong birada.